Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Waray Vlogs. Oh, yan naman, oh. Nandiyan ka pa rin, umuulan. Ha? Kaya mga pusa ko, oh. Luna. Baka gusto manligaw sa'yo. Sumilong ka na, sumilong, dali. Ano na, umuulan, oh. Yung dalawa kong ano, oh, ayan, mag-ina. Chloe! Ano? <laughs> Chloe. <laughs> Chloe. Ayan si mama niya. Mama Cat. Ayan ang bunsong anak. Ay, Chloe. Cute, cute yan ni Chloe. Hey, Chloe. Ang tatay nandito. Ayan ang tatay ni Chloe. Si Cypher. Ano? Lalaki ng pusa ko na. Ayan ang anak. Hey, Chloe! Hi, Luna! Hey, Luna! Ayan. Ayan ang anak. Pangalawang anak ni Luna at ni Cypher. Chloe, uminom ng tubig. Oo, naawa ko sa pusa, nagpapaulan. Ano kaya gusto niya? Umuulan, oh. Ano gusto mo? Aawayin ko ni Cypher, eh. Matapang pa naman tong pusang ito. Lalaki ko. Cypher! Papasukin natin, alis dyan. Alis, alis dyan. Uy. Chloe! Ayan, oh. Ay, wala naman, umuulan, eh. Ano, umuulan dyan, eh, oh. Lagi yan siya nandito. Siguro po in heat na naman. Gusto niya yung aking babae. Ano? Magsilong ka, umuulan, oh. Pasok yan. Oh, Cypher, ano? Awayin to ni Cypher, eh.
Ano? Aawayin to pag pumasok sa loob ng bahay. Pag pinapasok, ayan na siya, pumasok na. Saan ka ba? Ano bang hinahanap mo dyan? Ha, basang-basa ka, oh, basang-basa ka. Umuulan. Ah, oh, umuulan. Ano na? Bakit <laughs> nakatungtong na dyan? Ha? Diyos ko, nagpapaulan ka. Ay, my God. Kawawang pusa. Pusa ng kapitbahay ko. Ano bang hinahanap mo? Ba't ang ingay mo? Ha? Ano yan? Gutom ka? Hala, nagugutom ka ba? Diyan ka lang, huwag ka pumasok. Awayin ka ni Cypher. Inaway na ito ni Cypher. Hinabol. Hinabol sa labas. Cypher, down! Ano? In heat siguro ito, in heat. Huwag mag-away, Cypher, ha? Huwag mang-away. No, Cypher, umuulan. Papaampon ka ba sa akin? Huwag mag-away, ha? Huwag mang-away. Ano? Huwag mang-away, ha, Cypher. Friend lang, friend. Huwag mo nga awayin yan. Huwag mo nga awayin, ha. Huwag mo siya nga awayin. Friend lang. Basang-basa, eh. Ano? Ano nag-aaway yung basang-basa naman to, oh. Ano? Basang-basa siya. Ito rin, oh. <laughs> Mga agaw na naman yan, mga agaw. <laughs> Chloe! <laughs> Ay, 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 ay. Ang aking si Chloe. <laughs> Basang-basa na yan siya.
<laughs> Ay, Diyos ko. Ang dami kong pusa. Nakatingin ang mga blue eyes. <laughs> Ang dami ko ring basura. Ayan ang babae. Siguro ko yan ang inaano niya, inaamoy. Luna? <laughs> Mga blue eyes yan aking mga pusa. Ayan ang babae na gustong-gusto niya. Yan, kinakain ko, naawa ako. Oo, oo, Close. Ayan. Luna! Ayan, ang anak. Uwi na, uwi na. Tama na yan. Maulan. Uwi ka na, uwi na. Uwi na, uwi na. Tama na. Gustong-gusto talaga niyang post. In heat siguro siya. Tama na, tama na. Ano, tama na. Yan. Luna, may gusto manligaw sa'yo, Luna. Luna, may nanliligaw sa'yo, Luna. Gusto mo yon? Diyos ko po. Luna!